Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang meron nga daw po agad dalawang injured na player ngayon sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang second game ng Los Angeles Lakers sa preseason laban sa Phoenix Suns. Sa darating na October eight pa naman nga mga katrops, ang preseason opener ng Dallas Mavericks laban sa Memphis Grizzlies kung saan inaasahan nga na hindi dito maglalaro ang kanilang superstar na si Luka Doncic at maging ang isa sa kanilang mga key role player na si Dante Exum na parehong meron iniindang injury sa kanilang mga pangangatawan. Subalit sa kabila nga niyan ay positibo pa rin nga ang pananaw ngayon ng kanilang team dahil inaasahan rin naman nga na maglalaro dito ang iba pa nilang mga superstar na sina Kyrie Irving na tuluyan nang naghilom ang injury sa kanyang kamay at si Klay Thompson na gigil na rin naman nga na makabawi sa darating na season. Mismong si Klay Thompson na rin naman nga ang nagsabi sa interview sa media na napakahirap nga daw po para sa kanya ang nakalipas na dalawang taon gayong pinabayaan nga niya ang kanyang sarili na diktahan ng iba. Kaya sa huli ay nakalimutan nga po niya ang rason bakit siya naglalaro ng basketball. At sa pagkakaroon nga po niya ng fresh start sa Dallas Mavericks ay inaasahan nga na maibabalik na niya ang kanyang tunay na laro at potential sa loob ng court. Samantala pumunta na na tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa second game ng Los Angeles Lakers sa preseason laban sa Phoenix Suns. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang kanilang laro ay inanunsyo na nga ng Lakers na maglalaro na dito sina LeBron James at Anthony Davis. Kaya sa wakas ay kumpleto na rin naman nga ang kanilang starting five kasama sina Austin Reaves, Rui Hachimura at D'Angelo Russell na nagkaroon rin ng magandang simula matapos maging agresibo ang kanilang mga starter sa pagsalaksak sa ilalim ng basket sa pangunguna ni Anthony Davis at D'Angelo Russell na siyang rason bakit maaga silang lamamang. Ngunit sa tuwing lumalamang nga ang Lakers ay madali rin itong nahahabol ng Suns sa pag-init na rin ng shooting ng kanilang mga manlalaro na sina Bradley Beal at Devin Booker. Subalit na ibalik pa rin ito ng Lakers sa double digit nang magsimula ng mag-take over si LeBron James sa second quarter nang makasama na niya sa unang pagkakataon sa loob ng court ang kanyang anak na si Bronny James. Kaya lamamang ulit nga ang Lakers pagdating ng halftime.
At sa pagpunta nga ng second half ay sinubukan na ngang muli ng Phoenix Suns na humabol gamit ang kanilang shooting sa three-point lineup, ngunit napigilan rin naman nga ito ng ibang mga manlalaro ng Lakers since hindi rin naman dito pinaglaro ang kanilang dalawang superstar na sina LeBron James at Anthony Davis. Ngunit sa kasamaang palad, since nga puro mga batang players na lang ang kanilang ginamit sa fourth quarter laban sa mga veterano ng Suns ay nagawa pa nga sila ditong makambakan sa score na one fourteen to one eighteen.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.